Galaw-gaw, kay harot-harot tingnan, maliksi, di mapigil ang gaslaw, galaw-gaw, ang lahat ginagalaw.
Good morning, good morning, good morning mga kaibigan, kapatid, kapamilya, kapuso, at higit sa lahat, katindig. Ako po ang inyong lingkod, Mayet Robles, ang mami at babaeng lagalag, ang nagsasabi sa inyo at bumabati sa inyo ng isang mapagpalang araw po o gabi man saan man kayo dako ng mundo naroroon. Nagulat kayo sapagkat kakaiba ang segment natin ngayon, ang ating programa sa ngayon. Dahil po sa Labor Day noong May 1, meron po akong espesyal na pangyayaring naipahayag sa inyo sapagkat ako po ay naging saksi sa isang lugar kung saan napag-usapan ang tungkol sa mga OFW at ang mga kasalukuyang kaganapan sa ating bansa, ang totoong nagaganap sa kasalukuyan sa luntiang pulong ito. Isang oras po ito na punong-puno ng bago at kaalaman hinggil sa balita, North, East, West, South. Kaya po, sa videong inyong mapapanood, isang buong oras po ito, ay magkakaroon po kayo ng ganap na liwanag ng kaisipan at patotoo sa sinasabi kong career guidance, no? Sapagkat isang tao doon sa katauhan ni Lito Soriano ang magpapatotoo kung gaano kahalaga ang magkaroon ng kaalaman, skills, lalo na sa karanasan sa pangingibang bansa. Yan po, tutunghayan ang kanyang patotoo sa sinasabi kong career guidance natin na isa sa segment ng ating programa. And then, ganun din po, mapag-uugnay-ugnay ko sa inyo kung ano ang kahalagahan, bakit kailangan natin malaman ang krus na daan na ginampanan at inalis ng mga unang nagturo sa atin na Kastila, yung 13 hanggang 30 anyos, sapagkat ang problema pong ito na ating pag-uusapan sa buong isang oras ay tumutukoy ang solusyon doon sa kung ano ba talaga ang nawawalang istorya ng Kristo nung siya ay 13 hanggang 30 anyos. At yan po ay may kinalaman sa pundasyon ng isang taong nagsisimula na mabuhay at magkaroon ng kanyang pundasyon sa mundong ito. Kaya, okay? So ready na ba? Okay, so panoorin po ninyo ang kaganapan dahil ang May 1 ay Labor Day. So naging abala po ang ating mga manggagawa sa pagpapahayag ng kanilang mga damdamin. At May 2, naging abala din po kami at ang mga kasamahan natin sa larangan, ang kabaro natin, no, sa larangan ng broadcasting, nung tungkol dun sa balitaan sa Rembrandt.
Maliksi, di mapigil ang gaslaw, galaw-gaw, ang lahat ginagalaw, at haliparot kahit saan.
At yun po ang inyong mapapanood. Okay?
Pakialam, magaslaw, maliksi, Galaw-gaw.
Dahil kahapon ay Labor Day, pero wala naman na pala ang ating mga workers sa issue ng labor. Can you comment?
Well, magandang umaga po. Una-una, dati akong OFW, 1980 to 85 Saudi Arabia, bilang isang clerk, typist. Nakabalik po ako in 5 years and I was able to reintegrate sa ating bansa by way of doing what everybody's doing. I'm a recruiter now. I run my own recruitment company. Most of our clients, walang placement fee, walang binabayaran yung mga workers namin, highly paid yung mga workers namin. Anyway, kahapon ay May 1. Ano? Kung titignan natin yung mga nakaraang panahon, balikan natin noong May 1, 1974. Dito po pinanganak ang Overseas Employment Program. And May 1, 1974, ito yung in-announce po ni dating Presidente Marcos at ni Secretary Ople, ang bagong amended na Labor Code na kasama na po doon yung Overseas Employment Program. At ni isa o ninuman, walang nakapagbanggit last tukuyin man lang kung ano ang kalagayan ng mga OFW o ano naman kaya ang nagawa nila sa ating ekonomiya. Nasa estimate namin for the past 40 years ay siguro hindi po humigit kumulang 150 billion US dollars ang naambag nila bilang remittance sa ating economy. Kaya lang hanggang sa ngayon ay parang hindi nagbago, hindi nagamit ng tama. Kaya ang ating mga OFW ay middle class pag sila ay nasa overseas. Pagbalik nila rito at nakatapos ang taon, hindi makahanap ng trabaho, mga anak nila ay nasa Indo-Indo ang trabaho, babalik sila sa dati ng pinanggalingan bilang isang lower class na naman. Isang kalagayan, that's the true state of our economy today, the true story, the reality of the Philippine macroeconomy, pwede niyo pong makita ngayon sa mga klase ng mga umalis na mga gawang Pilipino sa ibang bansa. 60% of them are women. While they are professionals, they are going out there to work as either factory workers or domestic workers. Only 15% are skilled and professionals. Bakit? Eh, napakarami pong bakante para sa mga skilled and professionals sa ibang bansa. Kaya lang kami po sa recruitment agency, wala kaming makuhang qualified na mga graduates natin. Yung napapalis namin, yung mga napalis din namin 5, 10, 20, 30 years ago, sila pa rin yung qualified. Dahil yung mga graduate natin ngayon, marami doon ay anak na rin ng OFW, pagkatapos bilang nurses, pagkatapos bilang engineer or IT, wala naman trabaho mapuntahan na angkop sa pinag-aralan nila ng 5 taon. The economy for the last 40 years has twisted. Dati-rati po yung tatlong pillars ng ating economy ay halos pantay. Service sector, agriculture at saka industry ay maghalos magkakasintaas ang lakas nila. Kaya noong mga panahon na yun, pag nag-graduate yung mga anak natin, may napupuntahan na trabaho, dahil nandyan pang industriya, nandyan din ang agriculture. Sa ngayon po, umikot po dahil sa impact ng 200 billion siguro na US dollar remittance ng mga OFW, Ay nawala yung dalawang sektor, ano? Naglipatan na sila sa China, napunta sa Taiwan. We don't have anymore our industrial sector. At doon po, yung pong sektor na yan, yung nagpuproduce ng tinatawag natin permanent jobs, hindi contractual jobs. Kapag permanent jobs, natututo yung mga graduate natin ng vocational education sa technical, electrician, aircon mechanic, o kaya yung mga engineers natin, nakapagtrabaho sila bilang totoong engineer, hindi nasa call center o nasa fast food center. Yung mga graduate ng accounting ay may napupuntang trabaho bilang isang accountant at hindi sila nasa call center o nasa malls. At ganoon na rin po yung mga iba-ibang. So, kalimitan, lahat tayo ay nadadala tayo sa ating emosyon. Sinasabi natin, ang may kasalanan ang edukasyon. Hindi po totoo yan. Ang may kasalanan po yung pagbabago ng ating ekonomiya. Wherein in 2010, according to the NSCB, 72% of the job created are created by the service sector and only 16% are created by the industry. So what can you do with that? Ano mangyayari sa ating mga anak na graduate? Nurse, nasa call center. Engineer, nasa call center o nasa malls. Yan po ang kalagayan ng ating bansa.
Yung mga lingo like Endo 555, ano ba ang mga ibig sabihin nito?
Nagulat noong 2002, kaya early 2004, I started advocating about the issue of contractualizations. Sabi ng mga employer namin nung nag-interview, "Mr. Soriano, you are not doing your job as a recruiter. The people in front of me that I'm interviewing, they are not loyal. You see what is happening? He worked for 5 months in one company, another 5 months in one company, another 5 months." Sabi ng mga Arabo, "We don't need those people. They have no loyalty in their jobs. We want people who have been working for at least 3, 5, 4 years in their company." Then the reality struck us that the real situation now is that our people or our workers are young graduates, are working in service sector economy wherein kailangan lang sila habang bata pa sila. Anyway, pagdating ng itong susunod na graduation, mayroon na naman, papalitan naman kayo. So it's very painful. Pag kayo po ay umiikot dyan sa malls at saka maski mga fast food, tanungin niyo yung mga nakadamit ng maganda na mga na nagtatrabaho dyan. You ask them, "Saan galing po yung uniform niyo? Salary deduction po yun. Tapos ilang taon na po kayo rito?" "Sir, problema ko nga, magpa 5 months na ako eh, bakit di ko alam kung may tutuloy ulit yung trabaho ko." That is what we call into job. That is what we call this economy that is a consumption and service-oriented economy brings to our people.
Kaya po na merong problema tayo dyan is mayroong mga batas na kailangan din baguhin eh. Pero ang solusyon nasa tao talaga, nasa atin. Yan. Kaya ang gusto kong sana ipahayag is that I told my sons, you already know reading, writing, arithmetic, get out of school. Let's go into business. Business ang ating solusyon. We have to become a business nation. We cannot become a professional nation because professionals need employers. Business, do not need employers? You are the employer. And so my children don't have My two sons don't have a high school diploma, but they're millionaires, they're employers. So that's the key. Now, how do we teach? How do we teach entrepreneurship? Simple po eh. Ang problema kasi, naha-hijack palagi. Yung mga simpleng bagay, pinapahirap eh. Management, simple. Ginawang mga MBA, mga 2-year course. Ibig ginawang entrepreneurship, ginawang mahabang kurso. Eh actually, entrepreneurship and management can be taught in a day. Can be taught in a week. Kasi it's a practice. It is not an academic exercise. It's a practice. So, limang hakbang. Limang hakbang lamang. Ito pong tinuturo sa amin. Kaya wala po mga unemployed sa amin. Number one, unang-una, sino ka ba talaga? Tanungin mo, subukan mo, sino ka ba talaga? Hindi po marunong sumagot ang Pilipino. Sino ka ba talaga? Mahirap yung tanong na yan. Ang sagot niya, ako'y anak ng lupa, anak ng pawis, anak ng mahirap, ako'y anak ng jueteng, mga ganon. Ang sabi ko, tako, tanungin mo ako, sino ko? Ako ay anak ng Diyos na walang hanggan. Now, hindi religion ang pinag-uusapan because religion can become very divisive. Ang pinag-uusapan ko po ay yung Panginoon na nasa kalooban nating lahat. May religion ka, wala kang religion, ikaw ay anak ng Diyos. Pangalawa, makinig ka sa inspirasyon araw-araw. Tanungin mo araw-araw, ano po ang plano ninyo para sa akin sa araw na ito? Para araw-araw, napakaganda, napaka-productive ng araw. Pangatlo, ano po yung pinakamagaling na talino? Para gagamitin ko, binigyan yung talino para magkaroon. Number four, ano pinakamagaling na service or product? And number five, what is the best way to market and to sell this service and product? Limang hakbang. Magsisimula ka sa walang pera, magiging successful ka.
Narito po ako ngayon as the President of the Association of Filipino Overseas Workers Incorporated, isang NGO na namana ko sa aking ama, founded in 1978, the first NGO advocating for the rights and welfare of OFWs in the country. Ang problema ko po, problema din ng mga OFWs ngayon, ay yung mismong gobyerno natin ang nakipagkasundo sa Saudi Arabia na contractual na nga ang mga Pilipino dito ngayon. Pagdating sa Saudi, eh, contractual pa rin sila. Ano po yung sinasabi ko? Noong pong nakaraang kongreso, merong proposal ang Saudi, yung tinatawag na Sanarcom Unified Contract, kung saan yung mga lahat ng mga nakalagay sa ating batas ngayon na proteksyon sa mga OFWs, eh mawawala. Nung nalaman po ito ng lower house of the Congress, in fairness to the lower house at that time, ang chairman po noon ng Committee on Overseas Workers Affairs eh, si Waikurat Zamora, they passed a resolution. Ito po talagang na-adapt ng Congress itong resolution nito, condemning this Sanarcom Unified Contract.
At hindi po ito natuloy. Ang problema, under the present administration, ay pinasok po uli itong Sanarcom Unified Contract under a different name. Tinatawag nila ngayon na Mega Recruitment Agency o MRA. Nagpunta pa po no less than ating DOLE Secretary at saka no less than our POEA Administrator sa Saudi para pumayag at pumirma sa kasunduan nito. Ano po ba nakapalaman sa kasunduan nito? Pagdating ng mga overseas workers natin doon, ay i-house sila sa isang facility na hindi sila pwedeng lumabas doon para silang mga alipin hanggat hindi sila kinukuha ng kanilang employer. At hindi na sila direktang employed ng kanilang employer, dadaan sila sa para silang magiging security guard na dadaan sila sa isang contractor at yung contractor ang magpapa-hire sa kanila sa mga iba't ibang korporasyon doon sa Saudi. At endo-endo rin sila doon. Pagkatapos ng kanilang contract doon sa isang Saudi national, halimbawa, babalik na naman sila doon sa facility at bawal silang lumabas doon. So they will become modern day slaves. So dito sa Pilipinas, endo sila. Pagdating nila sa Saudi, endo pa rin sila. Ngayon ang problema, hindi man lang ito iniimbestigahan pa ng ating Kongreso, nakakalungkot. At ang problema pa ay kumalat na ito. Hindi lamang sa Saudi, pati sa iba't ibang bansa ng Middle East. At malamang, pag natuklasan ito ng mga iba pang bansa, gagayahin na rin ito. Bakit po? Kasi makakatipid sila eh. Merong cartel of recruitment agencies dito sa Pilipinas kung saan mag-a-apply yung mga OFWs natin at may cartel din doon sa Saudi. Ganun po ang sistema. So yung cartel dito, mag-a-apply ka, ipapasa ka doon sa cartel doon. So pinagkakitaan ka ng dalawang cartel bago ka palang makakarating doon sa tunay na employer mo. So ito po, napakalinaw to, modern day slavery, na mismong gobyerno pa ang nagpakana, nakakalungkot.
Kanilang mga sweldo, babawasan, di ba?
Oo, race to the bottom. Kasi sasabihin ng employer, race to the bottom.
Ano, race?
Right.
RACE. Karera, papunta sa pababaan ng sweldo. Kasi yung kartel, halimbawa, limang korporasyon sa Saudi, kasama doon sa kartel. Siyempre, magpapababaan yan. Dito ka na sa akin kumuha. Magkano ba yung bigay sa'yo sa kabila? Ay, mahal yan. Ito sa akin. Kahit na walang sweldo ito, pakainin mo lang. Okay na ito. So, ganun po ang mangyayari dito. Mistulang alipin. Ang problema pa ito eh. Ang ating gobyerno, napakagaling magsalita na bayani kayo, bayani kayo. Pero hindi po binibigyan ng credit assistance ang ating OFWs, samantalang 17 billion ang pera ng OWWA. Minsan nagkakamali pa rin sila, sasabihin lang 14 billion. Which is which? 14 billion or 17 billion? Ngayon, ang tagal-tagal na ng bill sa Kongreso, Credit Assistance Bill.
Panay bill na, nagkaroon na kami ng bill-bill, eh bill pa rin hanggang ngayon, di pa rin nagiging batas. Ay napakaraming pera ng OWWA, ayaw ipautang. Bakit hindi umuunlad ang Pilipino? Bakit ang Pilipino-Chinese umuunlad? Kasi ang Pilipino-Chinese nagpapautang sa kapwa Pilipino. Credit is the secret. Pag walang credit, kahit anong gawin mo, hindi magkakaroon ng kapital yan. Hindi yan makakapag-engage sa negosyo. Kahit sabihin mo, magnegosyo tayo, mag-entrepreneur tayo, walang saysay yan. You should put your money where your mouth is. Eh, sasabihin mo, credit, credit, maganda yan, pero hindi mo naman ginagawa ang batas yung credit assistance. Ito pa po, yung OWWA. Matagal nang walang charter ang OWWA. Alam ba ninyo na gumawa ng sariling charter ang OWWA? Gumawa sila ng omnibus resolution, making their own charter. They arrogated unto themselves the power to legislate. Ninakaw nila. Ito po, sa ordinaryong tao na nagpapanggap na pulis, pwedeng ikulong, di ba? Kasi ina-assume mo yung power ng pulis, hindi ka naman pulis. Ito, in-assume niya yung power ng Congress, walang nananagot dito. Ngayon, matagal nang merong bill sa Congress, yung OWWA Charter Bill, aba, hindi pa rin po ginagawang batas hanggang ngayon. Ngayon, meron pong batas, existing law, if I'm not mistaken, 7656. I cannot really remember the number. Ang sabi po sa Republic Act na ito, ang OWWA ay isang GOCC. Ngayon, nag-create under the Drilon Law, nag-create ng Governance Council on GOCCs, kung saan magiging mahigpit ang pagbabantay sa mga GOCCs. Ngayon po, despite of this law, nagpunta ang OWWA sa Governance Council on GOCCs at sinabi nila hindi kami GOCC. Binulag nila yung Governance Council on GOCCs. Palibasa, siyempre, hindi naman nila alam yung batas na existing na GOCC ang OWWA. Binulag nila. Sabi, hindi kami GOCC. Hindi kami dapat ma-under sa inyo. Eh, anong klase pong institusyon to ng gobyerno na nagsisinungaling sa kapwa institusyon ng gobyerno? At siyempre, madali naman nila napaniwala yung Governance Council on GOCCs kasi never heard naman itong batas nito eh. Pero sa batas nito, malinaw na malinaw, GOCC ang OWWA. At kung gusto nilang hindi sila GOCC, dapat magkaroon ng panibagong batas to reclassify them. Pero hanggat walang bagong batas, they should remain as GOCC and they should be governed and under the administration of the Governance Council on GOCCs. Ngayon, ang nakakatakot naman po kasi doon sa Drilon Law, ang isa namang downside doon o disadvantage, ang nakalagay doon, lahat ng GOCCs ay pagmamay-ari ng gobyerno. Ngayon, pag na-under naman sila sa GCG, Governance Council on GOCCs, yung pera na manggagawa doon sa OWWA, magiging public funds naman yun. Yun naman ang problema doon. Kasi sa ngayon, ang pera ng OWWA ay considered as funds belonging to the OFWs held only in trust by the government. Pero pag sila ay maging GOC, dahil sila ay GOCC, Nakalagay doon sa Drilon Law, all GOCCs are owned by the government. So how will we cure this situation?
Yes.
Nandiyan na po ang solusyon doon sa OWWA Charter Bill. Sa OWWA Charter Bill, it reclassifies OWWA from a GOCC into a government agency. Bakit po? Kasi pagka government agency ang OWWA, the funds will continue to belong to the OFWs and held only in trust by the government. Pero pag sila ay GOCC, the funds will belong to the government. They will become public funds. So there will be a confiscation of private property through legislation.
Too complicated na ngayon dito itong nangyayari sa recruitment operation saka sa mga OFWs natin. Hindi ka ba nahirapan? Lalo-lalo na maraming mga kapareho ng sa operation mo, ang daming recruitment agency na palpak, nakasabwat itong mga criminal minds sa ilang mga government agencies. Hindi ka ba naapektuhan doon?
Yung recruitment agency po namin, we were able to stay where we want to be. Ginawa namin technology, no? So, sa palagay ko, maski anong pagbabagong nangyayari sa demand side saka dito sa supply side, kaya pa namin i-survive yun. Ano? So, nakita nyo kaya pinicture nila siguro. We are the only agency na highly transparent. Yung mga worker nila kailangan pumunta sa opisina namin, mag-apply sila, saan man sila, sa buong mundo o nasa sulok ng ating bansa. Pwede sila mag-apply using their cellphones. Kasi isang example siguro ako, ano, ang natapos ko lang po ay high school. Nakatapos po ako ng one-year course sa radiotelegraphy. I'm a licensed second-class radiotelegraph operator. I'm also a electronics technician graduate. I'm a second-class technician sa mga radio station ng panahon namin, 1980 o broadcast. Pwede akong mag-operate noon. No? So yun lang pang ginamit kong panuntunan sa buhay at ako'y nag-abroad, natuto ako doon sa mga Arabo at saka mga Amerikano at mga British consultant na naging kasama ko. Nung panahon ko ay meron akong dadalang malaking L. So I learned a lot from them. Ano? Maski na anong iutos-utos sa amin, sinusundan ko palagi. At kung siguro sa panahon ngayon, sa pagtanaw natin sa mga sistema, pwedeng masabi na ako'y oppressed nung panahon na yun dahil utusan ako eh. But I take advantage of those opportunities to learn. And that's why the reason now I'm running my own company. I employ more than 33 workers, and then I have my software company also. So tama yun. We should endeavor to be an entrepreneur.
Oo nga.
Sistema ng recruitment ninyo.
Recruitment ngayon.
Well, lahat ng mga top hospital sa Saudi Arabia ay kami ang nagdi-deploy sa LBS Recruitment Solutions Corporation. Kaya nakamonitor po kami. Ang MERS-CoV, kung ito ay hindi masulba ng ating mga kaibigan Arabo o the Saudi government, will be a game changer. Ano?
Because if it will become an outbreak, or mahirapan po tayo. It's a dilemma sa atin dito at saka para sa kanila. Because we have about 1.5 to 1.8 million Filipinos sa Saudi Arabia. At napakahirap. Paano ngayon, under the law, pag mayroong epidemic or outbreak, nasa batas po natin, yung Republic Act 10022, alam to ni Ferdy, eh kailangan pauwiin mo yung mga tao para hindi sila maapektuhan. How can we bring now any one of our fellow Filipinos na kung sakaling may sakit siya at wala tayong sapat na kakayahan para i-manage yung ganitong mga sakit? In Saudi Arabia, what they're doing now, naglalagay na sila ng mga specialized hospitals wherein doon nililipat yung mga may sakit. At sa ngayon, according to news report sa Saudi, mayroon na pong 6 na health workers ang may sakit doon. Ano? But they are being attended to. In fact, isa sa napaalis namin in April 7 or 6, tumulong po sa isang matanda na may sakit sa emergency room. So after ng 30 or after about a half day, tinest sila, nagkaroon, ano? So nilagay sila kagad sa reverse isolation room. I don't know kung meron tayong reverse isolation room sa Pilipinas. Negative room ang tawag doon, walang lumalabas na hangin. And after 5 to 7 days, nawala naman. Kaya namang survive ng mga nakakabata ang MERS, ano? Ang kung tignan yung mga record na ilalabas ng Saudi Arabia, ang namamatay po yung mga edad na 55 and above at saka mga bata. Kaya lang yung mga in the middle ay nasusurvive ng sariling immune system. Ang kinakatakutan po natin o kinakatakutan ng lahat ay ang fatality rate ay mataas. 4 out of 10, lalo na kung may edad at may mga komplikasyon ng sakit, ay hindi nasusurvive yung MERS. So, kailan lang mayroon kaming meeting sa Department of Health, kasama mga recruitment agency, kasama ang DOLE, POEA. So, maganda po yung ginawa ng ating gobyerno, lalo-lalo nung mahal na araw nung may nakapasok. Ang nangyari po doon ay yung isang kaibigan niyang nurse, isang paramedics or ambulance nurse, meron silang nirescue na isang matanda sa UAE na may sakit, na flu-like at nahirapang huminga dahil may asthma siya at may komplikasyon sa sakit sa puso. So, dinala yung pasyente papunta sa specialized hospital. Yung mga paramedics na yun na sumundo doon ay na-acquire nila. So, quarantine sila. Yung isa doon ay natuluyan, ano? Natuluyan siya. Yung isa dumalaw, dinalaw niya yung kaibigan niya. Sa pagdalaw niya, nalaman, chinek sila ng UAE government. Hindi pa lumalabas yung result. Tama-tama naman, mayroon silang bakasyon dito. Isang pamilya po yun. Kaya nung malaman ng United Arab Emirates na nasa eroplano na yung pasyente, na yung Pilipino na yon, na positive yung reading niya, tinawagan ng Department of Health natin. Nung dumating naman yung abiso, the following day, nakalapag na yung eroplano. So maganda, umabot hanggang sa presidente yung news.
Direktang ginawa kaya nung mahal na araw, very busy po ang buong Department of Health, POEA, doon kasi hinanap yung mga pangalan. The people in POEA has to work during the holiday just to secure the names that were listed in that airplane. So meaning, lumabas yung issue, naging public, nasa public mind natin. Ang napaka-importante rito ay awareness. Ano? So ang ginagawa po namin ngayon na kaugnay po yung mga recruitment industry sa Department of Health is to make sure na sana nga walang makapasok sa Pilipinas because we don't have, wala tayong kakayahan na i-manage the highly dense ang population natin. Eh. Masyadong dikit-dikit eh. Ang sistema ng ating transport, FX, 10 yung nakasakay, isang ubo lang isa, kuha na lahat. Napakahirap. Mabuti pa sumakay sa tricycle o jeep the moment na makapasok yung sakit na to. And we're hoping na magawa ng paraan dahil nandun na ngayon ang top ng mga scientists ng World Health Organization, ang lahat ng mga magaling na mga immunologists nasa Saudi po ngayon at pinagtulong-tulungan nila kung paano masawata yung sickness na to. Immediately, they try to contain, pinuntahan nila lahat yung mga pasyente, yung mismong na-discover na carrier siya na wala naman, hindi naman nag-manifest. Kasi pwede ka maging carrier na hindi magmamanifest eh. But carrier ka, pwede kang makahawa. So, ang nangyari, so ibang mga pasahero ay ayaw. Ayaw nilang matest. So, ginawa pala ng Department of Health, nagdala sila ng mga pulis dahil mayroon palang batas, no, mayroon pala tayong batas ang tawag nila ay quarantine law, wherein the national government has the power to compel people suspected to be carrying a very contagious ailment. So, yun ang ginamit nila. Kaya nung iba, natatakot yung nasa mga probinsya, may naka DOH sa pagkasama mga pulis, para madala lang sila, para matest kung mayroon nga wala. According to them, out of the 407 ata, 10 na lang yung inintay yung result. So, all are negative naman. So, but what will happen if one of these 3.5 million Filipinos in the Gulf country ay makapasok dito na hindi natin nalalaman? Ang sakit po na to ay, ito ay isang animal disease. Ito ay, sinasabi ko nung bata ko, maraming mga manok na peste, no? Na naglalaway yung mga manok, kaya baka, and then namamatay sila. So parang parehas po nun. It's not a new disease. Luma na po ito na sakit ng mga animals. Ang problema, nag-mutate over the years, or over the last 60 years, naging animal to human. Nung una, ganyan lang pala, kaya hindi pinapansin ng ating mga pharmaceutical companies. Ang problema, lately in 2012, nag-mutate ulit, naging, kaya na niya maging human.